twenty-six anyos na bagong laya sa kulungan, arestado na naman sa buy-bust operation sa Mariveles, Bataan. Nakuha nito ng mahigit dalawang daang libong pisong halaga ng illegal drugs. Detalye ng balita mula kay Danny Cumilang, R H thirty-seven. Danny, good morning.
Arestado ng Mariveles P N P ang isang lalaki na tulak ng droga sa ikinasang buy-bust operation alas otso kuwarenta y singko ng gabi sa Barangay Mountain View, Mariveles, Bataan. Kinilala ang suspect sa alias Excel, twenty-six anyos, may live-in partner at anak na residente ng Barangay Townsite Limay, Bataan. Nakalalaya lamang nito sa kulungan nitong nagdaang May twenty-two, twenty twenty-five. Ayon sa ulat, isang operatiba ng pulisya na nagsilbing poseur buyer ang bumili ng droga sa suspect at ang positibong makabili sa halagang isang libong piso, agad na itong inaresto. Na-recover mula sa pag-iingat ng suspect ang thirty-three gramo ng shabu na nagkakahalaga ito sa humigit kumulang two hundred twenty-four thousand four hundred pesos, cellphone na gamit sa transaksyon sa droga at mark money na gamit sa buy-bust. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Mariveles Municipal Police Station ang arestong suspect habang dinala sa Bataan Provincial Forensic Unit ang mga nakumpiskang droga para sa kaukulang pagsusuri. Sa ngayon, inihanda na ang kaukulang kaso ang isasampa sa arestadong suspect. Danny Cumilang, R H thirty-seven D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny Cumilang.